Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back sa ating YouTube channel. For today's video, isa naman pong tanong po natin pong subscriber natin pong sasagutin. Ito ay galing po kay Demosthenes Manalo. Shout out po siya dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, baka daw isa pong dahilan yung mga feeds na pag-spread ng ASF or African Swine Fever doon po sa ibang mga babuyan dito sa Pilipinas po, mga kaibigan. Kung kayo po ay mahilig po sa palaga ng mga baboy o kahit anong hayop, pagkabuhayang pag-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. Ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan na baka daw yung feeds po ang dahilan ng pag-spread o pagkalat mga AS virus na mga ASF virus dito po sa ibang babuyan, dito po sa ating bansa. Sa akin pong pagkakaalam, yung mga feed company or feeding company, bago po i-deliver yung kanilang mga feeds, nagkakaroon na po yan ng quarantine period. And then, pag-abot po sa probinsya o pag-abot po sa lugar kung saan po i-deliver yung mga feeds na yan, mayroon din pong 2 weeks o 3 weeks ba yan na quarantine doon po sa mga feeds na iyan bago po yan i-distribute doon po sa ibang nag-aalaga ng baboy. Sa tanong niyo po kung isa bang dahilan yung feed sa pagkalat ng ASF, para sa akin, may posibilidad po mga kaibigan. Kasi kahit na nagkaroon ng quarantine yung feeds bago po i-distribute ng feeding company, and then pagdating po sa lugar o sa probinsya, nagkaroon din po ng quarantine period, kahit na ilang araw pa yan, kapag affected po yung feeds ng virus ng ASF, ay hindi po yan agad-agad na mamatay yung mga virus na yan. Dapat talaga, yung mga feeding company o yung mga company po na gumagawa ng feeds, dapat sterile o malinis po yung kanilang mga manggagawa. Wala pong miski isang apektado ng ASF. Para po yung feeds na kailangan pong ginagawa, pagdating po sa quarantine facility, ay wala po siyang 100, wala pong ASF virus. Pagdating naman po sa lugar kung saan po mayroon naman pong mga quarantine facility kung saan po siya i-deliver, ay 100% po na hindi po siya infected ng virus. Ang problema kasi dyan, kapag yung mga tao doon po sa mga company na gumagawa ng feeds ay mayroong isa po dyan na apektado o mayroon pong contact ng ASF, yan po ay automatic pong mahihalo sa feeds. Kapag napunta po sa feeds yan, yan po ay matagal po nating mapuksa o matagal po nating mapatay yung mga virus na yan. Kasi based po sa study ng mga doktor doon po sa mga hayop, yung ASF virus po ay pwede pong mabuhay ng 3 taon doon po sa lugar kung saan po siya nakatago. So ngayon, kapag nasa feeds po yan, Kahit na i-quarantine nyo pa yan ng isang buwan bago ilabas, at saka isang buwan doon po sa lugar kung saan po siya i-deliver, isang buwan din po yung quarantine, so 2 buwan lahat, ay may chance pa buhay po yung virus po, mga kaibigan. Ang akin lang po masasabi na yung feeds talaga ay isa po yung factor na pag-spread ng ASF virus po sa ibang mga babuyan. Pero lesser lang po yung kanyang risk. Hindi po siya katulad ng apektado talagang baboy na direct contact sa ibang babuyan o yung tao po mismo ay mayroong direct contact sa apektadong baboy and then pumunta po sa ibang babuyan na mayroon ding direct contact. So mataas yung risk kapag direct contact. Pero sa feeds naman po, maliit lang po yung risk o mga possibilities na doon po dumadaan yung virus. Pero may chance po na doon po dumadaan yung mga virus. Kaya po sa atin po mga babuyan, bago po tayo mapapapasok ng mga ibang tao o bago po tayo mapapasok na nag-deliver ng feeds, dapat mayroon po tayong strict biosecurity. Mayroon po tayong tamang foot bath, at then mayroon po tayong tamang lugar kung saan in-stock natin yung mga feeds para nang sa ganon, makontain natin yung virus. Pero sa ngayon po, may good news na po yung ating Philippine government kasi dumating na po yung ASF vaccine. So ngayon, sila po ay nag mass vaccination sa bandang Luzon area sa may Batangas. So yan po ay libre po, mga kaibigan. So ang atin lang po dito, sana po ito po ay aabot sa Visayas, aabot sa bandang Mindanao, para po lahat ng baboy sa buong bansa ay ma-injectan po ng ASF vaccination ng libre. Para po lahat ng baboy sa ating bansa po, mga kaibigan, ay mabakunahan na ng ASF vaccination ng libre po yan. Wala po yung bayad. Para lahat po tayong mga hog raiser ay safe na po tayo. Dapat tayo po ay mag-ingat talaga sa pag-alaga ng ating mga alagang baboy. So lahat ng posibilidad ay pwede pong makakontribute, hindi lang po sa feeds, sa mga tao, sa hangin, o sa mga insekto na doon po sumasama yung ASF virus. Basta sa atin po, dapat magkaroon po tayo ng tamang kalinisan sa atin pong mga babuyan po, mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po, mga kaibigan. See you next time. Bye-bye!